Sa tabi ng kalsadang ito sa Pasay City, pinaglalamayan ng pamilya ni Ronaldin Tugbong ang pumanaw na kapatid na si John Albert. October 21 nang namatay ang kuya ni Ronaldin dahil sa sakit sa baga. Kwento niya, mahirap tanggapin ang pagkawala ng kapatid lalo't kamamatay lang ng kanilang ina 2 taon ang nakalilipas. Aniya, tila dinamdam ito ng husto ng kanyang kuya kaya maging sa sidecar kung saan siya natutulog gabi-gabi, dala-dala ni John Albert ang ala-ala ng pumanaw na ina. Bakas din ang pagluluksa sa kanyang mga naiwang anak, dalawa sa kanila ang teenager at ang isa, 10 taong gulang pa lamang.
Yung sa paglibing niya. Tapos dun sa mga anak niya po kasi hindi na po nag-aaral lahat. Eh, binilin niya sa akin po yung ano, bunso. Eh, marami ho rin akong anak. 5 po din po kasi yung anak ko. Eh, hindi ko po alam kung paano anuhin sila kasi wala rin po ako kasi nagdi-dispatcher lang din po ako ng jeep.
Sa gitna ng pagluluksa, problemado si Ronaldin kung saan kukuha ng ipagpapalibing sa namayapang kapatid. 35,000 pesos kasi ang bayad sa kabaong at pagsasaayos ng lamay na ayon sa kontrata, kailangang mabayaran isang araw bago ang libing. Bukod pa yan sa upa ng apartment tomb na aniya, nasa 7,000 piso rin ang aabutin. Kaya kahit 3 araw na ang lumipas nang bisitahin namin ang burol ni John Albert, wala pang petsa ng kanyang libing. Sabi ni Ronaldin, 800 pesos na ang pinakamataas niyang kinikita sa pagiging dispatcher ng jeep sa isang araw, bagay na kulang pa para maitawid ang kanilang pangangailangan.
Yung sa kabaong din po, hindi pa po bayad. Yun po yung pinag-iipunan namin, ipon-ipon po namin yung mga abuloy.
Tulong mula sa mga politiko ang isa sa mga takbuhan ng mga kapos sa buhay. Bagay na hindi naman masama, pero pwedeng mapabuti kung mas may maayos na sistema. May panukala na sa Senado na layong gawing libre ang funeral services para sa mga tinatawag na extremely poor o yung mga sadlak sa hirap. Pero nakabinbin pa yan. Gayunpaman, may programa naman ang Social Welfare Department sa ilalim ng Assistance for Individuals in Crisis Situation para sa gaya ni Ronaldin.
Maaari po silang magtungo sa aming pong tanggapan, magdala po ng death certificate or certification mula sa alinman po sa ospital or doktor and funeral contract. Kung outright cash, ibig sabihin less than 10,000 pesos, ano yan, ibibigay po agad ng DSWD. But if it's more than 25, it's more than 10,000 pesos, the DSWD issues a guarantee letter that DSWD will already shoulder the remaining cost.
Hindi na lang para sa sarili ang pangarap ni Ronaldin. Hiling niya na bumuhos ang tulong para sa mga pamangkin para mabigyan sila ng magandang kinabukasan. Para sa mga impormasyong napapanahon at on-demand, Lance Mejico, NewsWatch Plus.